So yun nga pala, may bisita ako dito at si nanay. Ah, hindi ko alam kung anong kanyang ano, kanyang motibo at anong kanyang kailangan. Ah, nanay? Ano po yon? Magbablog ako, nay. Nagbablog. Ano po yung atin?
Ay, ewan ko.
Ah,
Hindi ko alam.
ah, kumain na po kayo.
Hindi ko alam. Oo, nakakain.
Pag-bless po ako, nay. Be-bless tayo kay nanay. Nanay, pag-bless. Ilan taon na po kayo?
Nalilimot lang ko kung ilang taon ko.
Ah, dito po kayo nakatira. So yun guys, hindi natin kakilala si nanay. Kumain ka na po ba, nanay? Kumain na po kayo?
Kumain ako kanina.
Buti nakakalakad pa ho kayo. May anak po kayo dyan? May interview natin si nanay. May anak po ba kayo dyan, nanay? Ay, si nanay, oh. Ngayon ko lang siya nakita, guys. So, lumapit sa akin. Yan, maraming maraming salamat, Lord. At talagang si nanay, ayan, oh. Siguro kung ang sabi niya kasi, limot niya na raw yung kanyang ano, edad. At gusto niya raw ako makita. So guys, yun. Gusto raw ako makita ni nanay. Grabe. So isang blessing sa akin, nalapitan ako ng kasing matanda na ngayon naglilinis lang ako dito. Ay nilin, nil, nilapitan ako ni nanay. So nanay, ah, kumain na po kayo. May bigas po kayo.
Oh, kumain ako. Hindi man bigas.
Ano po? Tinapay.
Tinapay lang.
Yun, sa almusal talaga hindi naman na kailangan natin yung yung kanin. Kasi high blood na nga po tayo. So anong pangalan niyo po? Anong pangalan niyo po, nanay?
Juliana
Juliana, ano apelyido po?
Santos.
Ayun, si Ate, si Ate Juliana Santos. So ngayon ko lang siya nakita dito, guys. Nilapitan niya ako. So isang blessing sa akin nga na makakita ako ng katulad niya. Na gusto niya raw akong makita, guys. So, ah, nanay, gusto mo ng tinapay? Bibilang kita ng tinapay.
Ah, ikaw eh, kung ano bibili mo.
Uh, pero mauupo muna kayo dito kasi bibili muna ako.
Saan ako uupo?
Ito, nanay, baka kaya lang, baka matumba kayo. Hindi kayo matutumba. Ha?
Ah, baka matumba ko.
Oh, malakas pa kayo, ibig sabihin, nanay lang. <laughs> Hindi, joke lang, joke lang. <laughs> Malakas pa talaga si nanay. Isipin mo, nakapaglakad pa siya mula doon, guys. Oh, nakapaglakad siya talaga. Grabe. Gusto niya lang daw ako makita. So ngayon, uh, gusto ko ibili ko siya ng tinapay. Uh, bibili tayo ng tinapay, nay.
Sana.
Ha?
Sana.
Bibili ako ng tinapay. So hihintayin niyo ako po dito.
Oo.
Ha?
Oo.
Hmm. Si, kukuha ako ng upuan, nanay, ha?
Sa anak ko, oo.
So, ito, si nanay, ay bibilihan ko ng tinapay. So, doon pa kasi ako bibili ng tinapay. Eh, kailangan ko po yun. Ah, ano, saglit lang po ha. Kukuha ko ng upuan nyo. Ha? Ayan po ang bahay ko. Kukuha po ako ng upuan, ha? Nay? Saglit lang po. Ayan, bibili natin ng tinapay si nanay. At lumapit lang sa akin si nanay. Nanay, dyan lang po kayo upo, ha?
Oo.
So, anong nararamdaman nyo, nanay?
Oo. Hindi lang sa oo lang.
Tuhod. Ayan, nanay, ho, maganda iniinom ko. sixty na rin po ako. So, kumakalog na rin yung mga tuhod ko. Yan ang iniinom ko, yung Ribano. Share ko lang sa inyo, guys. Uh, si nanay, galing doon sa looban. At nilapitan niya ako, gusto niya raw akong makita. So, magandang ano po yun, ah, nanay. Uh, yan, nanay. So, nanay, maraming maraming salamat. Hintay mo ako. Bibili kita ng tinapay, ha? So yun guys, bibili natin ng tinapay si nanay. Pinaupo ko muna siya. Hindi ko po siya kakilala. Yan. Hindi niyo po matanda, nanay, kung ilang taon na po kayo. Opo. <laughs> Nakalimutan na raw ni nanay yung ano. Nakalimutan na raw ni nanay yung edad niya. Kaya, ayan guys, bibili natin ng tinapay. So, aalis muna ako, nay. Saglit na. Yan lang po kayo. Huwag po po kayong aalis, ha. Bibili ko po kayo ng tinapay. Ha? Bili ako ng tinapay, nay. Sandali lang. Kunin ko pala yung pera ko. Kunin natin yung pera, guys, kasi meron akong bisita. Yun nga si nanay, hindi ko alam kung anong anong pumasok sa kanyang isip at nilapitan niya ako. So maraming maraming salamat, guys. At pupuntahan natin yun mamaya si nanay sa bahay niya. Ah, guys, yun lang. Pinatay ko muna yung radyo. Para hanap tayo ng sa blessing ko, guys. Sa blessing ko. So, bibili natin ng tinapay si nanay. O, bibili ko siya ng tinapay. Iuubos ko to para sa kanya. Tinapay at saka ano. Ah, guys, bakit kaya gusto niya ako makita? Yan guys, isa to sa blessing na binibigay sa akin ng Panginoon kung paano ko siya tutulungan dahil wala siyang ano. So, yun, dadaling ko pa rin to doon. Para ano, dala na rin ako ng upuan. Sa akin, pera.
Yun si nanay. Bibili tayong tinapay. At mag-uusap kami ni nanay kung anong dapat nating anuhin kay nanay, ha? Nanay, diyan ka lang po muna, ha? Bibili lang akong tinapay. Ano pa? O, bibili tayo guys ng tinapay. Mamaya i-ano natin to. At bibigay ko kay nanay. Bibili tayo ng tinapay guys. Kasi for the first time, ngayon lang ako nakakita ng ganitong matanda na gusto niya raw ako makita guys. So Lord, pakalakaling blessing sa akin to. Gusto ko to. Maraming maraming salamat. Nanay, iwan muna kita. Saglit. So yun guys, bumili na tayo ng tinapay para kay nanay. Ayan. Bigyan natin kay nanay. Tinapay. Masarap to guys. Talagang ganun lang. At least makatulong tayo. So yun guys, i-ano na lang natin mamaya ulit siya. I-ano natin pagdating doon sa natin. Tinapay. So ayan yung motor. Ayan yung sidecar. So ito, nakabili na tayo ng tinapay. Bigay natin kay nanay. So meron lang ako ditong kukunin para sa akin. Yun guys, saglit lang. At naawa ako dito sa nanay. Yun guys, bumili tayo ng tinapay para kay nanay. Kasi lumapit si nanay sa akin. Eh, gusto ko interviewin muna si nanay. Nanay, ito para sa iyo. Ayan, bigay ko yung nanay. Tinapay na yan. Yan nanay, para sa iyo yan. Paano ka po nanay palang nakapunta dito? At paano niyo po akong nakita? Ah. Ay, lagi na po kayo napupunta rito. O, lagi raw siyang napupunta rito, pero ngayon ko lang siya talaga nakita. So yun guys, uh, sabi ni nanay, na-miss niya raw akong, gusto niya raw akong makita, kaya yun. Binigyan ko siya ng tinapay. Sana makatulong sa kanya. Yun. Hindi ko alam na meron palang matanda doon sa looban na hindi kasi ako napapasyal, hindi po kasi ako nangingipit bahay, dito na ako trabaho lang, puro trabaho.
Bye.
So sana ay maging blessing ito at huwag niyo sanang i-skip na kung mayroon akong ano sa ating channel. At yun guys, uh, ako'y naawa kay nanay at ako'y nagagalak talagang nakita niya, nakita ko siya. Paglingon ko ay nandiyan na siya sa aking harap. Diyan ko siya nakita. Sabi niya, tinanong ko siya, sabi niya is gusto niya raw makita.
So talagang Panginoon, hindi ako pinabayaan. Meron talagang isang followers, followers ko yata si nanay. <laughs> Ano po nanay? Ano po? Maraming salamat po nanay ah. Maraming salamat po. Ano, gusto mo ihatid kita nanay sa inyo?
Ah, hindi lang.
Hindi na. Kaya niyo pong maglakad.
Kaya lang galing hindi na.
Bisaya po kayo. Saan po kayo sa Bisaya?
Hindi ako Bisaya. Ako lang bahala ang Bisaya.
Taga rito po kayo.
Dito sa unahan.
Diyan lang po sa una. Matagal na po kayo dyan, nanay. So, yan guys. Uh, gusto rin ni nanay akong makita. Kaya, kaya nagpunta siya sa akin. So yan, binili natin siya ng tinapay. Sana'y nakalimutan niya na rin daw yung kanyang ano, edad kung ilan. At yun, naawa ko sa kanya. Binili ko siya ng tinapay guys. Binili ko siya. Kompleto yan nanay ha. May, ito masa, malambot to nanay oh. Ito malambot to. Ito. Masarap yan nanay. Ah, ano yan? Ah, cake. Cake po yan. Yan. Kainin niyo po nanay habang nag-aano kayo. Ano muna natin to. Oh. Dito muna natin nanay. Meron ka pang soft drinks dito. Yan. Royal, pag matanda ka na, kailangan royal. Para masarap sa katawan. Yan. Yan si nanay kakain ng tinapay. Si nanay, napakaswerte ko at napuntahan mo ako. Nakita mo ako dyan, nagtatrabaho. So, best, best po kayo. At ngayon niyo po ako nakita. At sabi niyo sa akin ay ay natata natuloy ako sa inyo. <laughs> So, isa blessing po kayo sa akin, nanay. Alam niyo kung bakit? Talagang kayo ang mga hinahanap ko kahit na paano maliit man ang maitutulong ko ay... Anong pangalan niyo po kasi uli, nanay?
Juliana.
Si Juliana?
Juliana Santos ba?
Juliana Santos po. Ayan, si Ma'am, Mami Juliana Santos. Diyan po siya nakatira at naglakad po siya. Hindi ko alam kung anong bakit niya raw akong gustong makita. <laughs> So ngayon lang po kami nagkita. So isa po yan sa aking blessing na para bang hindi ako makapagsalita.
Po talaga ay tumutulong. So si Nanay Juliana ay hindi niya na alam kung ilang taon na po siya, pero sa tingin ko maedad na po talaga si Nanay Juliana, matanda na po siya. O baka nasa eighty na po kayo? Ah, Nanay? Nasa eighty na po kayo? Ito po ay hindi ko po pinuntahan, no? Ah, baka isipin nyo na ginagamit ko po siya sa vlog. Hindi po. Siya po ang kusang pumunta po dito sa akin at gusto niya raw po akong makita. Ah, kaya yun, yun, yun po ang sabi niya sa akin. So, di ba nanay? O sabihin mo nga po sa kanila na gusto niyo po akong makita. Sabihin mo nanay.
Ha? Oo, eh.
Oo daw.
Gusto siya makita.
Uh, gusto niya makita ako. Uh, kasi mabait tayo. Siguro, ginamit na naman siya ng Panginoon para mapuntahan ako, makita ako.
Mabuti nga, na, na, dito ko nakita.
So guys, yun, kahit na papano, wala na ako. Uh, sinurvive pa rin natin si nanay dahil wala na talaga ako. Uh, wala akong trabaho, mahigit isang buwan na. Siyempre, mayroon din tayong naimpa, naipon. So last money ko yan. So, inano ko na lang kay nanay, sinare ko na lang sa kanya para kumain. So, maraming maraming salamat. Yan si Mami Juliana nga pala. So Mami Juliana, uh, sa minsan pasyalan mo ako uli o hindi. Tatanong kita dyan, mayroon akong bibigay sa iyo, surprise. Ah, nanay? Nanay Juliana, kaway-kaway po nanay.
Oo, bakit?
Kaway naman po. Bibigyan ko siya ng ano, ng kung ano yung makakayanan ko. Hindi ko maipapangako. Basta yun. Yun lang maraming ang magiging ano ko. So, maipapangako ko at dadalawin ko po siya. At hindi ko po siya pinuntahan, hindi ko po siya hinanap. Siyang kusa pong talagang pumunta sa akin. So maraming maraming salamat Lord. Thank you at blessing po sa akin. At ako po talaga ay willing po akong magbigay ng kung anuman basta't sa aking makakaya.
Ano pangalan mo?
Opo.
Dong, ano pangalan mo?
Larry.
Larry.
Larry Graho po. Ayun po yung ano, yung aking signboard. Yun po ang aking negosyo, nanay. Maliit lang po ang kita namin. So sa akin, tapos vloggers pa rin po ako, tinutuloy-tuloy ko po yung aking pagkaka-vlog. Kaya yun po. So hindi na alam ni Mami Juliana Santos yung kanyang edad. Kaya yun. So yun guys ha. Ah, sinasabi ko sa inyo na ako ay hindi ko si pinuntahan. Ako mismo ang pinuntahan ni Mami Juliana. Gusto niya raw akong makita. So yun. Kaya ito na-share ko sa inyo. Kaya binili natin siya ng makakain, tinapay, okay na. Kahit na ganyan lang, at least tapos may royal siya. Kahit na paano may itsan siya. Diba nanay? Yung ibig ko sabihin kahit na paano ay may makain po kayo.
Hiwagang tinapay. Yan. Kahit na maghapon po yan, hindi niyo po kayang ubusin po yan, nanay.
Tulog ako na ba, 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 ba.
Ah, ah, yun nga pala, sa sa pamilya niya, ah, yun po, pinapaabot ko po sa inyo na hindi naman po ako talaga lumapit sa kanya o hindi ko po siya inalok na makilala niya po ako. Ang sabi niya sa akin is gusto niya akong makila- makita at makilala. So yun, maraming maraming salamat guys. At baka hindi ko nakayanin. <laughs> Mababa rin ang loob ko guys. Mababa. So napabayaan na naman siguro. Hindi naman napabayaan. Gusto lang ni nanay na maglakad siguro. Kaya nagkita kami. Kaya tapos sinabi niya sa akin, ang unang bungad niya, gusto niya raw akong makita. Hindi ko nga lang talaga na-vlog dahil tinatanong ko pa lang siya noon. Wala yung cellphone ko, nasa ano. Kaya yun. Inamin niya naman, di ba nanay? Nakusa siyang pumunta rito. <laughs> Kaway-kaway po nanay.
Hmm. Pumunta ko dito kay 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 bahay.
Ayun. Gusto niya akong makita.
Para silip ko
Maraming maraming salamat po, nanay. At isa ka po sa aking bless sa araw na to. Yun guys, naglilinis ako dito kasi pumasok si nanay. Kaya ayun. Taga rito sa looban, hindi ko alam kung anong ano niya. Kaya yun. Pero nanay, yan po kayo sa looban. Diyan po siya sa looban. Ay, kilala niyo po yung barangay tanan po dyan?
Ano, hindi ko kilala.
Hindi niyo po kilala. So yun, hindi niya rin daw kakilala. So si nanay, naglakad lang. Hindi ko alam kung... May kamag-anak po kayo nanay dyan? Ha? Nanay? May kamag-anak po kayo dyan?
Ah, wala.
Ano po pala? Ay, ate, ate.
Oh, ate, ate, ate.
Ate, taga rito po siya. Si nanay. Ah, lumapit sa akin, pero diyan po siya sa looban. So, sabi ko, ano po bang kailangan nyo?
Di ba ka nakabidyo ka pa?
Ah, vloggers po ako, nanay. Vloggers po ako yan. Meron po akong signboard po doon. Tsaka yan. Dito po.
Di pa, magmamadali pa ako eh.
Ay, magmamadali. <laughs> Oh, sige po, gusto ko lang po sana kayong ma-interview para sa kanya. Oh, maraming maraming salamat, oh. <laughs> So, yun, nanay. Oh, gusto mo mag-soft drinks? Soft drinks na ni nanay. Inom kayo.
Oh, di lang ko sa amin, hindi lang ko mag-soft drinks muna.
Ay, hindi kayo mag-soft drinks. Tubig. Tubig po, nanay.
Tubig ino, galit eh. Nabusog naman ako sa tubig.
Ah, oh, yun. Si nanay ay talagang ano na, yung medyo nakakalimutan niya na yung kanyang ano. So, ako expected ko dito, mga nasa ano na siya, eighty.
So yun guys ha, hindi ko siya pinuntahan. Siyang kusang pumunta, pinaupo ko dito. Kaya nandito po kami sa tabing kalsada. Dahil hindi naman, hindi ko po siya pinuntahan. Siya po ang kusang pumunta rito. Kaya sana huwag niyo naman isipin na ginagamit ko si nanay. Ah, lumapit lang po siya sa akin. Parang awa niyo na. Huwag niyo pong husgahan. At saka magko-comment naman na ginagamit ko si nanay, wala akong pake. Ang importante sa akin, makatulong. Maraming maraming salamat po. Hindi po ako yung manggagamit. Kusa po siyang pumunta sa akin. So nanay, gusto mo ihatid kita dun sa looban?
Hindi lang.
Kaya niyo pong maglakad? Ah, sige, at may gagawin po ako nanay. Dali mo na itong tinapay mo. Oh. Oh, dali mo na to. Pag nagtanong kung sino ang nagbigay nito, sabihin mo si Vloggers Larry. No?
Lapit na rin.
Vloggers Larry.
Mga
Vloggers. Yung artista ka mo.
Vlogger.
<laughs> Ah, di ba?
Artista dahil ka.
Opo, nanay, artista tayo. Di ba, nay? Artista tayo. Nakita niyo naman yung gwapo niya. Ah! <laughs> Sige, nay, maraming maraming salamat. At kung bago ka pa lamang sa akin channel, ayan, na-interview na natin si nanay. Diyan lang po siya sa looban. So yan, nanay, papaalam na ako at ihatid ko po kayo. Ano, kaya niyo po. Itawid ko na lang po kayo dyan, nanay.
Kaya lumakad na.
Tawid ko na lang po siya. Tatawid na lang po natin si nanay kasi nasa tabing highway po kami. Ayan. Tumawid po siya dito. Halika, nanay. Uwi ka na?
Hindi, hindi pa ko.
Di ka pa uwi. Ah, okay ka lang dyan. Kasi may gagawin ako, nanay.
Sige, okay.
Ayan. May gagawin kasi ako, guys. So, gusto mo naman pahinga dito si nanay. Ha? Pasensya na kayo, ha? Ah, isa po ito sa blessing sa akin na di niya man ako kakilala. Na-miss niya raw akong puntahan. Kaya yan. Napakabuti ng Diyos. Nay, maraming maraming salamat. Salamat po, nanay. Salamat.
Oh, gante.
Siya po yung lumapit sa akin, nay.
Salamat, salamat yan. Maabot dito?
Ah, oo nga po. Taga saan po to?
Doon sa amin sa looban yan.
At pwede po bang gusto niya raw akong makita?
Bakit nanay naglakad ka na naman?
Hindi ko naman siya kilala.
Diyan lang yan kuya, wag mo nang paalisin dahil mahina na lo.
Babalik po kayo?
Oo, at isama ko na pa uwi.
Ah, sige po, sige.
Oo.
Binili ko na po siya ng tinapay, kuya. <laughs>
Oo, sige, sige. Ano yan, tumatakas yan eh.
Ah, kaya pala. Ayun pala, nanay. Tumatakas. Oh, yan, oh, isang witness yan si kuya. Balikan niyo po, kuya. Ah, salamat, salamat. Ayun, babalikan ni kuya. Kasi daw po siya ay tumatakas. O, ayun. Ah, meron na tayong ebidensya. Hindi ko po siya pinuntahan kung saan pumunta sa akin. So guys, maraming maraming salamat and God bless. Sana ay magustuhan nyo ang episode na to. Napakalaking Isa sa isang halimbawa ng buhay natin na kahit siya matanda na, ay gusto niya raw ako makita. <laughs> Ano ba? Ah! <laughs> Opo, wala naman pong problema. Kasi ako naman po ay talagang vloggers po ako. Ayan, meron po akong signboard, tapos meron po tayong signboard dyan. Wala pong problema. Pagka vloggers ka, nanay, huwag ka mahiya kahit kanino. Kasi kung saan ka nga, kung saan nga gusto mo, basta huwag ka lang gagawa ng masama. Diba, nanay? So yun guys, maraming maraming salamat at nagpapaalam na ako bilang ano kay nanay. Respeto. Ayun, tapos na tayo sa kanya. At paalam na. Bye!